Hello guys! So hindi ako masyadong ah, nag-update, nag-update ng daily life ko lately kasi syempre meron talaga akong mga ayokong i-share <laughs> sa inyo, ayokong i-vlog. Mm, ayoko nang masyadong i, ano, ah, i-expose ba. Parang ang gusto ko lang mag-vlog about sa tindahan or mga tips, pero yung le- daily lifestyle. Anong flavor? So, yung daily lifestyle ko, yun, ang daming nagtatanong, may mga, minsan ini-ignore ko na lang yung comments. So, ayan nyo, from time to time, pag medyo ready na ulit, minsan kasi nagbablog ako, tas hindi ko lang tinutuloy yung upload. <laughs> um, binuhay ko ulit ang aking isang YouTube channel, ang Yvonne Lang Ang Malakas. So, siguro doon ako mag-upload ng pang personal ko, yung walang kinalaman sa tindahan. Saman? So, ngayon pala guys, alam nyo naman na na-renovate yung tindahan ko ni Mary Mart. So, ito po yung store. Ayan. Medyo magulo ulit. Ganun naman talaga. Pagka tindahan, diba? Dahil may time na magulo. So, doon banda, yung may itim na yon, bodega yon. Tas, may daanan dyan, papunta doon. Ano yun? Ah, ano yan? Okay, so, ito yung, mm, dati ayaw nila na may sabit-sabit, pero, pero hindi kasi na pwede na hindi isabit yung chichirya. Ano yan? Kasi wala nang space, nakikita nyo yung likod ko, puno na. 'Diba? Hindi ko nga alam kung bakit yung iba na nagagawa pa nilang i-display yung chichirya nila sa gondola. Sa akin hindi ko ma-display kasi puno. So nagpagawa ako sa pinsan ko habang nandito pa siya, bago siya umalis. Si pa-abroad po yan, abroad po talaga ang trabaho niyan. Andito nga pala yung istante sa, dito sa likod ko. Tapos nagpa-open ako dito, ayan. Pero nilak ko din ulit, may kandado na yan kasi minsan nagtatago yung, natatakpan yung mukha ng customer, hindi nakikita ng uh, C C T V namin. And hindi talaga maiwasan guys, may nawawala talaga yung display dyan. Uso talaga <laughs> nakawan at kupitan dito sa amin. So, ito yung open yan siya. Yung iba hindi pumapasok, yung iba pumapasok. Mga close lang, yung feeling ano na nila, <laughs> pumapasok sila. So, ito yung pinaka-entrance. Then, nahihirapan ako kasi, tama, pabaliktad ako ah. Andito yung table. Tapos, andyan lang yung, andito yung sa drawer lagay ng pera. Tapos, ilagayin ko ng GCash. Hindi ako makapagbilang ng maayos. Ewan ko, medyo bad vibes sa akin dahil lagi akong short sa GCash. Hindi katulad dati na ang laki talaga ng tulong ng GCash sa akin. Kasi yung pinanggala ko last year, katas ng GCash yun. And ang laki ng, ewan ko, hindi ako masyadong ano ngayon sa GCash. May parang may bad spirit. <laughs> So, pang ginawa ko, pina, ano ko dyan, pina-open ko to dito, ayan, sa pinsan ko. Ah, bumili rin siya ng ganito. Ano bang tawag nito? Yung bakal na yan. Huwag na daw kaming magkahoy. So, habang wala siya, para, ay, pahabang hindi pa siya umaalis. Ayan, no. Anong load? Yan, yan yung C C T V. Kita yun sa kabila. Actually, apat yung C C T V na yan. Yan. Ah!
Ay, ikaw ka?
Okay, so labas tayo. Ah. Papakita ko sa inyo kung bakit kailangan kong, ang gagawin ko ngayon, i-close ko na siya permanently. Um, kasi, syempre, nag-try and error kami. Ay, Diyos ko, ang dami. Alam nyo, nawala yung cellphone ko na keypad. Hindi kasi maiwasan eh, kasi minsan kahit bata ay nangingialam talaga. Minsan may papasok dito bigla-bigla tapos sabay-sabay yung customer. So, yun yung isang stress ko pa kasi nawala yung cellphone ko na keypad. E nandun po yung SIM card ko ng Paymaya na meron pong laman. Hindi ko siya mabubuksan kasi kailangan ng code, 'di ba? So, kaya eto nagpagawa ako. Yan. Kasi dati naman talaga close to. Close yan, 'di ba? Close yan lahat. Tapos, ang open lang ay ito. Matatandaan nyo, ito pa din yung luma na pintuan. 'Di ba? Dito talaga kami pumapasok eh. Tapos lahat yan ay close. So, ito din yung luma naming pinto na pina-close siya before. Ayan o. Diba? Kung matatandaan nyo, dito kami papasok. Mga dati kong viewers. Ayan. Tapos ito yung sa bahay. Dire-diretso kasi yan. So, mas maganda kung andito na lang ulit yung pinto. Kumbaga, yun pa rin yung dati. Pinto ito. Tapos may pinto dito sa kaliwa, pinto sa tindahan, sa kanan, pinto sa bahay. Ito nga yung bodega namin, no. Dalawa na yung bodega namin. Ito, ito ay bodega ng mga soft drinks at alak. Yung sa loob naman ay bodega yun ng mga D-box, mga groceries, alak na Gin Alfonso. Dito yung mga beer, ganyan. So, ito yung, may iba na yung itsura na yan. Siguro magtatanggal kami ng isang gondola para magkasya kasi masikip eh. Yung likod kasi ng gondola, hindi nala, may space ng konti kasi tabingi yung bahay <laughs> namin. So, ayan, three days na lang bago umalis yung pinsan ko. At, oh, bakit? Ano ginagawa mo dyan? Oh, oh.
Tangina naman kasi yun.
So, ito ipapasecured ko din to. Hindi talaga pwede dito sa amin na ano, na open, open.
Ayan. Pero, syempre, at least, meron ng pintuan dito. 'Diba? Sa ngayon, yan, yan lang muna yung sa open namin. Ayan. Dito kinlose na. Dami kasing addict dito sa amin eh. Dami rin magnanakaw. Yung case nga ng soft drinks, hindi pwedeng maiwan yan sa labas kasi ninakawan ako ng case ng alak. Kahit walang laman po ninanakaw kasi binebenta nila yan para lang may pang bisyo sila. So, lahat yan close na para at least i-secured na lang, diba? Pwede kang, kung ako lang mag-isa, baka ihi ako. <laughs> So, abangan nyo lang susunod na update. I-update ko na ulit kayo. Lalo na pag sinipag ako mag-edit. And abangan nyo kasi nagsari-sari store tour na ako. Makikita nyo na yung uh, lahat. Baka bukas ko po yun i-upload.